Hello, darling! How are you all today? This is your Ate Jai and you're on Ate Jai T V. New day, new ganap. For today's episode, sisilipin natin si Mayumi kasi ilang araw ko na rin siya or weeks na hindi ko napapaandar. So, nakastuck lang siya dyan sa parking. Baka naman mamaya um, lumamig na yung kanyang oil or whatever. So, paandarin lang natin siya para may, mapainitan lang ng kaunti yung kanyang tambucho.
Three, two, one, jump!
At ayun na nga ang aming brunch.
Thank you, Father God, for this food.
Nagluto po ako ng law-oy.
Bless it in Jesus' name. Amen.
Amen.
Tara, samahan niyo po kaming kumain.
Ayun, sarap. Ay.
Ang favorite kong okra.
Mm.
Kalabasa, pampalinaw ng mata. So, naglechon kami kahapon, kaya today, kailangan namin kumain ng something healthy. Our favorite law-oy. This time, may kasamang isda. Ano nga ba ito? Pritong tulingan ba ito?
Tambakol.
Tambakol pala. Kain po tayo! Mm. Nga pala mga darling, dito sa bahay, pag nagluluto kami, salt and pepper lang talaga. Walang mga magic sarap. Ano pa ba yan?
Walang bitchin.
Walang bitchin. Salt and pepper lang. Kaya yung makikikain dito sa amin, maninibago sa kanilang panlasa. Kasi salt and pepper lang talaga. <laughs> Sarap ng saluyot at saka alugbati. Sayang walang sigarilyas. Meron kaming hinalong patola. Ang lanta na kasi ng ano, ng sigarilyas dun sa palengke. Hindi na lang kami bumili.
Gusto ko sa kalabasa yung durog na durog. <laughs>
Okra. May kasamang patola.
Gano'n lahat itong gulay, be?
Mura lang.
seventy-seven lahat.
Ah.
seventy-seven pesos lahat yung gulay. twenty-three yung kalabasa, sampu yung isang tali ng okra. Mm. Wow. Hindi pa pala kasama dito yung patola.
Oh.
thirty-five yung patola.
Higit lang one hundred.
Isang piraso. Tapos, dalawang pirasong kamatis, fifteen pesos. Magkano yung ganito? Yung sayo, ay, yung saluyot?
ten pesos.
ten? Tapos ten din yung tali ng alugbati.
Alugbati.
Sa inyo po ba dyan, mag-, magkakano yung mga ganong gulay?
Ito lang sa mga comment section.
Yung sibuyas magkano? Ika ng isa?
ten pesos din.
Mura na ba sibuyas?
Mahal, maliit lang yun.
Ah, ganun ba?
Mga kasama ko dyan, mga Scorpio Night, kain tayo. James Obrag, Owa, Mike Juyang,
Sinagarbo.
David, Japong, Kagawad J. Santos, kay Maya ng Batangas City. Mark, belated happy birthday. Basta wag.
Belated Mark.
Ito na po, tinaktak na. Talagang masabaw. Siguro, pampagana rin yan. Pagana kumain.
Apple strawberry. Yan.
First time ko pong matry itong strawberry apple. Hindi ko pa alam kung anong lasa nito, pero of course, apple pa rin. So, subukan natin. Nabili ko po siya sa halagang one hundred eighty pesos. Isang box na siya. Na-curious lang ako kung anong lasa. So, tikman ko. Ay, tigas. Mm. Apple pa rin. Maliit lang. <laughs> Try mo. Hmm?
Ito na lang sa akin.
Tigas daw. Galing to siyang Egypt eh.
Mm.
Tinanong ko yung seller kung ang galing. Sa Egypt daw. one hundred eighty pesos isang box. Matigas pala to. Mm. Ah. Ang cute. Ay.
Maliit lang siya. Yun lang. Mm, diba? Mm. Ngayon, alam ko na yung ano yung strawberry apple. Ganito pala yun. Matamis din naman na may konting asim. Masarap din naman for snacks. Parang hindi ko ito makakain. Parang okay na ako dito. <laughs> Mm. Matamis na maasim.
Pahingi na.
Rambutan po. Binalatan ko na mga darling. Para madali na lang, di ba? Abay, hinugasan ko na rin. My all-time favorite. Sana magkamangga na, no? Namimiss ko na talaga kumain ng mangga.
Shoutout din po pala sa friend ko na nakilala ko noong college ako dyan sa S T I Gensan. Hello, Mary Joy Hasmin. Hello, Parts. Thank you so much sa support mo. Thank you for watching my vlogs. I miss you. I miss you, Parts. Hello din sa mga taga Kobe Bayan and Master Gaulu, sina Mary Jane, Dindin, Christian, Brian, Abby, and Jolas. Hello! Thank you so much po for, uh, watching Ate Jai T V Vlogs. Thank you also for your support. Thank you for the, uh, likes and thank you for following. Thank you so much. Thank you po. Gusto ko rin pong mag-hello sa lagi pong nag-react sa aking mga vlogs. Dean Judeline Daban. Thank you so much po. And then kay Edison Pranada. Thank you so much. And kay Joy Dorero Avila. Thank you so much po. Nakikita ko yung lagi niyong pag-reacts and pagpapanood sa aking mga vlogs. Thank you so much. Ayan. Sa susunod, uh, more shoutouts pa po.